Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, ako si Ginoong Jerome Penit, guro mula sa Dasmariñas Integrated High School at nais kong ibahagi sa inyo ang, ang aking papel pananaliksik na aking pinamagatang Balidasyon ng Talahulugan ng mga Sagisag Kultura ng Lalawigan ng Cavite bilang hanguan sa pagbuo ng lokalisadong kagamitan sa pagtataya sa kasanayan sa pagbasa sa Filipino. Ang lalawigan ng Cavite ay isa sa popular na lalawigan sa Calabarzon. Ito ay nagtataglay ng mayabong na kasaysayan. Patunay na rito yung mga sinaunang pamana na hanggang sa kasalukuyan ay nakikita pa rin natin tulad ng mga lumang simbahan, mga pagkain, mga personalidad, uh, pagdaraos ng mga sinaunang paniniwala at mga ritual. Narito ang mga mahalagang termino kaugnay ng pananaliksik na ito. Una na dyan ay ang sagisag kultura. Ano nga ba ito? Pag sinabi nating sagisag kultura, ito ay madali nating matutukoy sa pamamagitan ng lugar na pinagmulan nito ayon ito kay De La Torre noong two thousand two. Ito ay mariing sinuportahan ni De Leon na ang mga sagisag kultura ay ang mga simbolo na, na nagpapakita ng lakas ng isang lipunan. Kinakatawan nito yung mahalagang katangian, kasaysayan, kaugalian ng mga Pilipino. Kaya naman malaki ang ambag nito sa uh, paglinang ng isang lugar. Diba? Halimbawa dito sa Cavite, napakarami nating mga sagisag kultura na dapat nating maipakilala sa ating mga mag-aaral. Ano naman ang lokalisasyon? Siyempre, sa pagtuturo ng asignaturang Filipino partikular na sa loob ng silid-aralan, ay mahalagang maiugnay ng tagapagturo ang kaalaman at impormasyon tungkol sa relasyon ng wika at ng kultura sapagkat napakalaki ng ginagampanan ng mga ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga mag-aaral. Nalilinang siyempre ng wika ang mga kulturang mayroon tayo sa pamamagitan ng kakayahang maibahagi ito sa iba. Dito papasok yung layon ng kagawaran ng edukasyon na magsagawa ng hakbang sa lokalisasyon ng mga aralin. Ito ay proseso sa pag-uugnay ng nilalaman sa lokal na impormasyon at kagamitan mula sa komunidad ng mga mag-aaral. Papasok dito yung Enhanced Basic Education Act noong two thousand thirteen na dapat eh magkaroon ng lokalisadong mga material sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura. Siyempre, ang paggamit ng mga lokalisadong kagamitan pampagtuturo ay magkakaroon ng malaking epekto sa pagpapaunlad ng kasanayan ng mga mag-aaral sa pagbasa. Diba? Ito rin ay may mahalagang gampanin sa pagkatuto, lalong-lalo na sa pagpapahusay sa larangan ng komunikasyon, pagpapataas ng kultural na kamalayan, at pagpapataas ng motibasyon sa mga mag-aaral. Ito ay ayon kay Khan at Alasmari noong two thousand eighteen. Sa kasalukuyan, siyempre, Na danas ng edukasyon, isa sa napakalaking suliranin na kinakaharap natin, lalo na sa mga pampublikong paaralan sa bansa, ay ang pagkakaroon ng mga mag-aaral na kulang o walang kasanayan sa pagbasa. Ayon nga sa naging uh, resulta ng PISA, diba, isa sa limang mag-aaral ay mayroong mababang kasanayan sa pagbasa. Kaya naman, nararapat lamang na magsagawa tayo ng iba't ibang mga pananaliksik, mga pag-aaral sa kung papaano natin maaagapayan, kung papaano natin matutulungang matutong bumasa ang ating mga mag-aaral. At syempre, kinakailangan mailapat na rin natin dito ang pagpapakilala ng mga lokal na kultura na mayroon ng ating lalawigan. Bakit kailangan ng lokalisasyon? Sabi dito, ang paggamit ng lokalisadong kagamitang pampagtuturo ay may malaking epekto rin sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral. Tunay naman, no, sapagkat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga pag-aaral ng iba't ibang mga kultura natin, hindi lamang mahahasa ang kanilang kakayahan sa pagbabasa. Gayon din, magkakaroon sila ng mga pagtamo ng kaalaman sa kung ano nga ba yung mga uh, may kasaysayang nakapaloob na mga kultura sa lalawigan ng Cavite. Ayon kina Tabo-Tabo at Heroso two thousand seventeen, napatunayang nakatutulong ang lokalisadong kurikulum sa pag-unawa ng mga mag-aaral sa mga teksto sapagkat madali nilang naiuugnay ang kanilang eskima o dating kaalaman sa mga kaalamang ipinapakilala ng mga guro. Siyempre, sa paglolokalisa, kinakailangan ginagamit ng mga guro yung likas na kaalamang na mayroon ng mga mag-aaral, di ba, yung mga likas na kaalaman, kagamitan, wika at kultura na matatagpuan sa lugar kung saan sila nakatira sa pagpaplano at pagbuo ng kurikulum. Ito ay isang proseso sa pagbabago ng kurikulum uh, patungo sa pagkakaroon ng mga lokal na nilalaman para sa partikular na komunidad ng mga mag-aaral. Siyempre, ang pagsasanib ng uh, lokalisasyon at ng indihenasyon o indigenation tungo sa kontekstualisasyon sa pagtuturo sa lahat ng asignatura ay nakatutulong, no, sa paglinang ng kakayahan at kaalaman ng mga mag-aaral na mas mapahalagahan ang mga bagay na makikita mismo sa kanilang pook na ginagalawan. Narito naman ang layunin ng pag-aaral. Una, matukoy ang mga sagisag kultura ng lalawigan ng Cavite. Ikalawa, mailapat sa anyo ng talahulugan o glosaryo ang mga nakalap na sagisag kultura. At ang huli, mapabalidate ang nabuong talahulugan sa mga guro sa Filipino ng Dasmariñas Integrated High School batay sa sumusunod. Una, nilalaman. Ikalawa, kaugnayan. Ikatlo, hikayat sa gagamit. Ikaapat, pagkakaayos. At ang huli ay ang kahalagahan.
Narito naman ang saklaw ng pananaliksik. Sinasaklaw ng pananaliksik na ito ang mga sagisag kultura na matatagpuan sa lalawigan ng Cavite. Sinikap ng mananaliksik na makahanap sa bawat bayan at lungsod na, ng mga maituturing na sagisag kultura na mayroon ng mga ito. Ang mga naging validator ng pananaliksik ay ang dalawampung guro sa Filipino ng Dasmariñas Integrated High School. Ang pananaliksik na ito ay gagamitan ng disenyong kwalitatibong pananaliksik sa pamaraang deskriptibo. Ayon kay Sage two thousand fourteen, ang deskriptibong pananaliksik ay naglalayong i-analisa at ipaliwanag ang isang tiyak na pangyayari sa kasalukuyang sitwasyon. Narito naman ang mga kalahok sa pag-aaral. Ang magsisilbing kalahok sa kasalukuyang pag-aaral ay ang dalawampung guro na nagmula sa Dasmariñas Integrated High School. Ang mga guro ay ang magsisilbing validator ng binuong talahulugan ng mga sagisag kultura ng lalawigan ng Cavite. Nasa pagitan ng dalawampu hanggang animnapu ang edad at, na, na, at nakapaglaan ng isang taon pataas na serbisyo sa kagawaran ng edukasyon. Ang mga kalahok ay pipiliin sa pamamagitan ng purposive sampling. Narito ang sinunod na proseso ng pananaliksik. Una, nangalap muna ng mga material o ng mga korpus. Sumunod, pangangalap ng mga sagisag kultura, pagbibigay ng angkop na kahulugan, pat- patalahulugang paglalahad, paglalapat ng ilustrasyon, pagpapavalidate, pagrerebisa, at syempre, paghahanda ng pinal na talahulugan. Narito naman ang instrumento ng pananaliksik. Ang mananaliksik ay bumuo ng talahulugan ng mga sagisag kultura ng lalawigan ng Cavite na magagamit na kagamitan sa pagtataya ng pagbasa ng mga mag-aaral sa asignaturang Filipino. Ang ginawang talatanungan ng mananaliksik ay ginamit bilang instrumento sa pagkalap at pagpapavalidate ng mga kinakailangan datos. Narito ang ginamit na pamamaraang estadistika ng pananaliksik upang mapavalidate ang nabuong talahulugan batay sa nilalaman, kaugnayan, hikayat sa gagamit, pagkakaayos at kahalagahan ay gagamit ang mananaliksik ng five-scale test na panukat o weighted arithmetic mean. Ang bigat ng karampatang punto sa kasagutan sa bahaging ito ay ang sumusunod. Siyempre, meron tayong lubos na katanggap-tanggap, katanggap-tanggap, katamtamang katanggap-tanggap, di ganap na katanggap-tanggap, at siyempre lubos na hindi katanggap-tanggap. Narito naman ang naging resulta ng pag-aaral. Ang nabuong talahulugan ng mga sagisag kultura ng lalawigan ng Cavite ay naglalaman ng tatlumpung salita. Hinango ng mananaliksik ang mga nakalap na salita mula sa iba't ibang sanggunian. Ang talahulugan ay kinapapalooban ng mga salita na nagmula sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Cavite Ang mga terminong nakalap ay sumailalim sa balidasyon sa tulong ng mga guro sa Filipino ng D I H S. Isinaayos sa mga ibinigay na kahulugan ng bawat termino, isinaayos din ang termino sa paraang paalpabetiko. Uh, matapos ang naging pagwawasto, nanatiling tatlumpu ang termino sa glosaryo o talahulugang binuo. At ngayon ay ipapasilip ko sa inyo ang nabuong talahulugan sa pananaliksik na ito. Ang pananaliksik na ito ay naglalayong mapabalidate ang nabuong talahulugan ng sagisag kultura ng lalawigan ng Cavite na magiging kagamitan sa pagtataya sa pagbasa sa asignaturang Filipino. Nakalap ng sapat na datos sa pamamagitan ng pagpapabalidate ng nabuong talahulugan sa mga guro sa Filipino ng Dasmariñas Integrated High School. May kabuuang dalawampung guro ang nag-validate. Gumamit ang weighted mean upang makuha ang kasagutan. Ang kinalabasan ng pananaliksik ay nilagom batay sa mga uh, tiyak na katanungang nilayong sagutin. Batay sa kinalabasan ay pinakita na ang antas ng balidasyon ng talahulugan ng sagisag ng kultura ng lalawigan ng Cavite batay sa nilalaman at iba pa ay may punang lubos na katanggap-tanggap.
Batay sa kinalabasan ng isinagawang pananaliksik, ang sumusunod ang naging konklusyon ng mananaliksik. Una, ang preserbasyon ng mga sagisag kultura na ito ang isa sa mahalagang hakbang na dapat na maisagawa na isa rin sa panawagan ng N C C A. Malaki ang magiging ambag ng pananaliksik sa pagpapalawig ng kultura ng lalawigan ng Cavite at siyempre makatutulong ang nabuong talahulugan sa pagbuo ng mga kagamitan sa pagbasa. Mula sa naging resulta, narito naman ang rekomendasyon. Una, mainam na magsagawa pa ng malawig na pananaliksik kaugnay ng sagisag kultura, gamitin bilang sanggunian sa mga susunod na pananaliksik, palalimin pa ang isinagawang pag-aaral o pananaliksik sa pamamagitan ng paghahanap ng karagdagang sagisag kultura, sumailalim pa sa mas malalimang ebalwasyon at balidasyon ang talahulugan upang matiyak pa ang lalong ang kaangkupan at kawastuhan nito bilang kagamitan sa pagtataya ng pagbasa sa Pilipino. At ito lamang po ang uh, mga impormasyon na ilalahad ko kaugnay ng pananaliksik na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.